Bisperas na nga ng kapistahan dito sa amin kaya naman ang mga tao dito ay abala na sa paghahanda ng kani-kanilang mga lulutuin. Dumating pa nga sina nanay at tatay kasama ang aking mga pamangkin at taon-taon talaga ay pumupunta sila dito para tulungan nga ako sa pagluluto. Kaunti lang naman ang ihahanda ko mga mare dahil hindi pa nga natin kaya ang marami. Pero sabi nga nila ay kaunti at marami ang handa mo ay parehas lang din naman nauubos ayan eh. Pagkarating na pagkarating nga ni nanay at tatay ay wala na nga silang inaksayang oras pa at sinimulan na nga nilang i-marinade ang mga karne. Hindi na nga sila ang nagayat ng karne mga mare dahil may nanulungan nga dito na isang grupo ng mga kalalakihan na kaibigan ng aking buyok. Kapag nga piyesta dito sa aming nayon ay hindi mo na nga po problemahin pa ang maggagayat dahil marami nga ang nagpupuntahan dito upang manulungan.
Tatlong
Tatlong putahe nga lang iluluto namin mga mare at ito nga ay minudo, kaldereta at hamonado.
Do.
Sinimulan na nga itong isang kutya ni nanay at tatay para kinabukasan ay kaunting luto na lamang. May street dance pa nga dito sa aming nayon. Tingnan nyo naman talagang napakakulay at talagang napakasaya. Ito nga yung grupo ng kabataan na taga dito sa amin na napaka-active sa mga ganitong gawain na pinangungunahan naman ng napakasipag at napakagaling naming SK chairman na si BL Macalino. Kinahapunan naman ay dumagsa naman ng tao dito sa tabing dagat dahil may palaro nga ang aming SK chairman. Palo Sebo at Tug of War nga ang ipapalaro ng aming SK chairman at talaga namang napakasaya. Inuna nga muna ang Tug of War at sumali nga dito si Buyo. Pinaghandaan niya talaga ito mga mare dahil bago nga lang nag-announce ang aming SK chairman ay nagsasabi na nga agad siya. Ang unang ang naglaro ay mga kalalakihan na may mga asawa na versus sa mga kabataan at ang nanalo nga ay sina Buyo. Ang sumunod namang naglaro ay mga Becky versus sa mga kabataang lalaki at syempre ang nanalo ay mga kabataang lalaki at pati nga daw ang mga panty ng mga Becky ay nadala. Ngayon na nga lang ulit na ulit ang ganitong palaro dito sa aming nayon at siguro ay sa susunod na mga kapistahan ay mauulit pa ito. Ang sumunod naman na palaro ay palo sebo at isa't isa nga ay nagtry na makuha ang flag. Kaso nga lang ay mukha ngang walang makakakuha dahil napakadulas nga ng kawayan. Lahat nga ng sumubok umakyat dito ay hindi nga nagtagumpay dahil napakadulas talaga. Maliwanag pa nga ng mga time na yan at pati nga itong mga batang lalaki ay sumubok kaso hindi rin sila nagtagumpay. Pagkatapos naman ng mga batang lalaki, ito namang mga binata ang sumubok. Akala siguro nila ay ganyan lang kadali ang pag-akyat sa kawayan na punong-puno ng sebo.
So,
Sobrang tuwang-tuwa talaga ako dito sa aming SK chairman mga mare dahil biruin mo yung mga palaro nga nung araw na napaglumaan na nga ng panahon ay naibalik nga niya.
Marami
Marami nga ang naka-experience na makapaglaro at makapanood ng mga ganitong palaro kaya naman talagang tuwang-tuwa ang mga taga dito sa aming nayon.
yun.
Tuwang-tuwa talaga ako kapag nakakapanood nga ng ganitong klaseng palaro dahil biruin mo ang lahat nga ng kabataan na nandito ay nabawasan ng kanilang screen time kahit ilang oras lamang.
Hindi
Hindi nga kinaya ng isa-isang pag-akyat dito sa kawayan kaya naman ginawa na nga lang grupo.
dito
Ito nga ay Magkakaroon sila ng teamwork at makakapag-isip pa sila kung paano nga nila makukuha ang flag sa dulo ng kawayan. Medyo dumidilim na kasi ng mga time na yan kaya talagang paspasan na nga itong mga kabataan. Sayang din kasi ang premyo mga mare dahil 3,000 nga ang premyo dito sa Palo Sebo at 600 naman sa Tug of War.
Mar.
Marami pa ngang palaro kaso yung iba nga ay hindi ko na nga nakunan dahil umuwi na nga ako. Hindi ko nga sure kung may mga ganitong palaro din kapag piyesta sa ibang barangay dito sa aming isla pero feeling ko nga ay dito pa lang sa amin may ganito. Medyo madilim na nga ng mga time na yan at Diyos ko day, wala pa rin nakakakuha. Kamuntikan pa ngang sumuko itong mga kabataang lalaki at ang sabi nga nila ay wala nang pag-asa. Kaya naman to the rescue na nga si Buyok at ang kanyang kaibigan.
Malalaki.
Malalaki kasi talaga ang katawan nila kaya naman pwedeng-pwede nga silang pang-ilalim at tapakan nga ng mga kabataan. Sobrang hirap nga ng pinagdaanan nila dito makuha lamang ang flag sa pinakadulo ng kawayan pero hindi nga sila sumuko at ginawa nga nila ang best nila.
An.
Dito mo nga mapapatunayan ng mga kabataan dito sa amin ay mga porsigido, may dedikasyon at matatapang. Eh naman eh. Alas 7 na nga ng gabi nakuha yung flag sa dulo ng kawayan at talaga namang napagkakasaya aba. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.